Magandang araw muli mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Napakahalaga itong ating topic ngayon dahil malaking pera ang mawawala sa inyo kung ikaw ay minalas na mahuli ng L T O na gumagamit ng iyong bagong motor na bitbit mo lamang ay ang permit to travel na ibinibigay ng inyong mga dealer. Hindi valid ang anumang permit to travel na kanilang ibinibigay habang wala pa ang inyong mga rehistro ng motorsiklo. Isang customer na motorsiklo ang nasampula ng L T O at sa kasamaang palad nagbayad nga ito ng twelve thousand dahil sa unregistered motorcycle na kanilang ginamit. Narito panoorin natin ang video ni Congressman Bosita doon sa isang dealer ng motorsiklo sa Cavite.
Sinong manager niyo, brother?
Ako po, sir.
Eto, kliyente ninyo, no?
Opo, kliyente po namin.
Brother Matt, yung papel. Ah, sino nga yung brother? Nagsama ko na ang D T I, oh.
Hello, magandang hapon.
Brother Noli Min Manalo.
Manalo. Si P D po, Director.
Director D T I Cavite, Provincial Director.
Cavite. Chief po ng Consumer Protection Division ng Cavite.
Siya naman ang Chief ng Consumers Protection.
At mga technical staff po si Arnel, tsaka si Miss Amin.
Technical staff. Oo. Brother, kaya isinama ko itong mga kawani ng D T I, mayroon kayong paglabag
Dito isinama ni Congressman Bosita ang team ng D T I dahil malinaw na merong paglabag sa kanilang customer ang ganitong practice ng mga dealer. Lumalabas na pinapaniwala nila ang kanilang mga customer na valid ang ibinibigay nilang permit to travel habang wala pa ang kanilang mga rehistro. Tuloy natin.
sa kanilang mandato. Brother, ikaw si Marlon Salvador, ah?
Yes po.
Perma mo yan, no?
Opo, opo.
Oh, permit to travel. Tapos si Brother Marlon, manager. Ibig sabihin, permit to travel, binibigyan siya ng permiso na gamitin yung motorsiklo na hindi rehistrado.
Yes po.
Tama ba? Kapatid, alam mo ba ang labag sa batas magmaneho ng hindi rehistrado?
Ano po, seven days po ang ina-allow ang
Oh.
Hindi ko alam kung saan nakuha nitong manager ang batas na ito na pwedeng gamitin ang hindi rehistradong sasakyan sa loob ng pitong araw. Ipinaliwanag ni Congressman Bosita na kahit ang head pa ng L T O ay walang karapatang mag-issue ng permit to travel habang wala pa ang rehistro ng isang sasakyan. At lalong wala namang karapatan ang mga dealer na mag-issue ng ganitong permit. At ang customer ay nagtiwala naman dito na siyang nagpahamak sa kanya.
Kapatid ha, kung hindi ka tinuruan ng management ninyo, sa harapan ni ma'am, sasabihin ko sa'yo, kahit L T O, kahit si A S E C, Vigor Mendoza, L T O chief ha, hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit. A S E C na yun ha, pinakamataas ng L T O. Wala siyang kapangyarihang magbigay ng authority to travel or travel permit. Walang batas kasi ma'am na nagsabi na kahit L T O official ka, mag-issue ka ng permit to travel.
Permit to travel.
Wala yon. Eh di lalo na kayo. So, kung hindi mo naunawaan, pasensya, ginagamit ka ng inyong management doon sa trabahong hindi tama.
Ayon pa kay Congressman Bosita, ito ay panlilinlang sa kanilang mga customer at tiyak may pananagutan sila rito. Hindi rin daw pwedeng sagutin ng mga dealer ang mga violation penalty ng kanilang mga customer na nahuhuli ng L T O dahil sa unregistered motorcycle.
Sila yung dealer, sila yung responsable dapat. Huwag mong ilabas o i-release ang motorsiklo nang walang rehistro. Hindi ko naman sinusukat o hinahamak yung mga katulad niya. Eh, siyempre, nagtitiwala. Baka akala niya, tama.
Okay lang.
Nahuli siya ng L T O, unregistered. Eh, itong permit to travel, ma'am, valid until July twenty-eight, two thousand twenty-four. May validity pa, ha?
Nahuli, nahuli siya ng kailan siya nahuli?
Nahuli siya noong June seventeen.
Yes po. So, supposed to be, kung recognize siya ng L T O, valid pa dapat.
Kung, kung legal ito, valid.
Kung legal siya, valid. Valid sana yung permit to travel.
Hmm. Pag tiningnan mo ang dokumento, ma'am, ito ay maituturing na panloloko sa customer. Tama ba?
Yes, yes.
At yung panloloko sa customer, may pananagutan sa D T I yon.
So, Deceptive Sales Act.
Deceive, deceptive.
Deceptive Sales.
No, oo. Nahuli siya ng L T O, may multa na twelve thousand pesos. O, papaano ngayon yan? Kapatid, kayo ba may palisiya na dahil nirelease niyo ang motorsiklo, hindi rehistrado, may polisiya ba ang inyong opisina na babayaran ninyo yung kanyang multa na twelve?
Yun nga sir, wala po.
O, kita mo?
Kaya ano sir?
Ngayon, ma'am, siyempre, bagaman at uh, tayo ay nasa posisyon, Hindi naman natin siya pwedeng obligahin. Nabayaran mo siya ng twelve thousand. Hindi naman pwede. Wala sa ating posisyon yon, ano? May due process. Pero base sa pag-uusap natin, establish agad may pagkakamali kayo sa inyong customer. Isinama ko sila para sa pag-uusap-usap pa lang natin, alam na nila may paglabag kayo. At yung kapangyarihan nila laban sa inyong paglabag ay gagamitin natin. Ano bang hanap buhay mo?
Tumubos na po. Ah, single mother po ako ng tatlo. Nagwo-work from home din naman po ako.
Natanggap ka ng cheque.
Sa pangyayaring ito, malamang na maalarma na ang mga dealer ng mga sasakyan sa kanilang matagal nang ginawang estilo. Kaya sa mga bibili ng mga bagong motorsiklo o kotse man, mas mainam kung huwag muna ninyong kunin ang inyong mga sasakyan habang hindi pa ito rehistrado. Iwanan na lang muna sa mga dealer upang makasiguro na hindi kayo matiyempuhan ng L T O. Sayang din ang perang mawawala sa inyo dahil lang sa hindi paghintay ng rehistro. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at pindutin na rin ang notification bell upang hindi ka mahuhuli sa ating mga bagong videos. Maraming salamat sa inyong panonood.